Si Basilio daw ay isang estudyante at alipin. Hindi siya dapat pakawalan.
Paumanhin, Kapitan, pero isa raw po siyang estudyante na nag-aaral ng medisina at mabuting mag-aaral ayon sa kanyang mga guro. Kailangan na lang niya ng isang taon na pag-aaral at patapos na siya. Sayang naman po.
Mas mabuti na siyang manatiling nakakulong. Mas mabuti ngang madagdagan ng isang taon. Para maging mahusay siya na doktor at para hindi sabihin nila na wala akong pakialam para sa bansa.
Pero siya ang pinaka-inosente sa lahat at ang hawak ng mga libro ay sinulat ng mga Kastila. At wala siya sa kainan at wala siyang ginawa.
Ito ay mas mabuti pa. Para ang parusa niya ay maging babala sa iba. Ganyan dapat ng pamamahala. Isakripisyo ang isa para sa ikabubuti ng lahat. Sa hakbang kong ito, itatama ko ang mali nating mga opisyal at iba pa.
Pero Kapitan, hindi ba kayo natatakot sisihin ng iba?
Bakit ako matatakot? Hindi ba't ako makapangyarihan? Hindi ako pwede dalhin sa korte ng isang alipin. Ang mahalaga sa akin, ang aking konsensya, at wala akong pakialam kung anong sasabihin ng iba.
Hindi po ito importante. Nandiyan ka dahil sa Espanya, kahit mas lalong bibigyan mo ng mabuting pagtrato ang mga Pilipino upang hindi sila magalit sa Espanya. Pinangako ninyo noong dumating kayo na mamahala ng tama at mabuti. Ako ay magbibitiw na sa aking pwesto at babalik na sa Espanya.
Ito na ang mga resulta sa inyong nagawang pagsusulit.
Kasi naman eh. Ay nako, hindi, okay lang yan.
Ayos lang yan, Pecson. Ay sa wakas, nandito na rin ang walang katapusang bakasyon. Ikaw, Manito, ano ang balak mo sa bakasyon?
Ano na ito? Mapipilitan ako kay tatay na sumama sa kanyang pangangalakal. Ikaw, Makaraig.
Pupunta akong Europa. Isahani, Sandoval, mabuti at tayo'y nakapasa.
Kaya nga, Makaraig, pero mas masaya kung nandito si Basilio.
Oo nga, tiyak na makakapasa rin siya.
Ginoo, meron po akong dalang bagong balita sa inyo.
Ano yun, sino?
Balita tungkol sa Tiyanig.
Tungkol saan?
Balita po sa mga mahal niyo.
Sino?
Si Tandang Selo po tuli.
Anong nangyari sa kanila?
Tandang Selo po'y nawawala.
Ano? Kailan pa? Anong nangyari? Si Huli?
Si Huli po.
Ano?
Si Huli po, patay na.
Ano? Bakit? Anong nangyari? Paano?
Ikaw ba ay tunay na magaling na? Isang mabuting balita ito dahil diyan nararapat lamang na tayo magkaroon ng katuwaan sa pamamagitan ng pista bilang pasasalamat na magaling na ang aking kaibigan.
Totoo yan.
Maghahandog kayo ng di mapapantayang pagsasalo sa bahay ninyo.
Ika'y kumalma, kaibigan. Ngunit wala akong bahay.
Binili sana ninyo ang bahay ni Kapitan Tiago. Nakuha iyan ni Ginoong Pelaez ng walang bayad. Ikakasal na nga pala si Juanito Pelaez kay Paulita Gomez. Sadyang mapalad ang ilang tao. Nakabili ng bahay ng walang bayad. Naipagbili ang paninda sa mga mabuting halaga. Nakasama sa pangangalakal. Ang pag-ibig ng dalaga sa makatang Isagani ay nawala. May kaugnayan ito sa mga paskin at mga pagkakabilanggong binata. Matalino si Juanito Pelaez, bukod pa sa mayaman ay may dugong Kastila. Si Isagani ay isang probinsyano, walang pinapangarap kundi ang gubat at walang maipagkakapuring kamag-anak.
Hindi na namin maaaring ipagpatuloy ni Isagani ang aming relasyon. Hindi matatawanan ang pagkakamali niya, nabilanggo siya. Ayoko namang umibig sa isang lalaking mali ang pagkakakilala sa lipunan at sinisisi ng lahat.
Paulita, Paulita, sana mapakinggan mo ang aking hiling. Ako ay matalino, maliksi at masayaing anak ng isang mayamang mangangalakal. Mas makakabuti para sa iyo kung ako ang papakasalan mo.
Kung sa bagay, mas magiging maganda nga ang aking buhay kung ikaw ang pakakasalan ko.
Kalimutan mo na ang Indyong si Isagani. Ako na lang ang mahalin.
Oo, ikaw nga ang mas nababagay sa akin.
Narinig niyo ba ang salo-salong ibibigay ni Don Timoteo Pelaez sa kasal ng anak niya? Napakaswerte naman niya, nakuha niya ang bahay ni Kapitan Tiago at ngayon ikakasal ang kanyang anak sa isang mayaman at magandang dalaga.
Ang sabi-sabi, napaka-engrande daw ng mangyayaring pagsasalo.
Isang general daw ang magiging ninang. Sigurado kong si Simon ang taong nag-ayos nito.
Kailan ba mangyayari ang kasal nila? 2 araw daw bago umalis ang kanyang kamahalan.
Si Simon raw ay magreregalo ng brilyante at perlas kay kakasal.
Pasok.
Senyor Simon, naging masama akong anak at walang budhing kapatid. Hindi ko pinansin ang pagkamatay ng aking ina at pagpapahirap sa aking kapatid at pinarusahan ako ng Diyos. Kahit noong may himagsikan ay hindi ako nakialam. Nabigo sila at ako'y nakulong kahit wala akong kasalanan. Iyon ang parusa sa akin. Nakalaya ako dahil sa inyo. Ngayon, handa na ako. Handa ako ng ipagtanggol ang bayan.
Ang katarungan ay nasa aking panig dahil ang aking layunin ay para sa mga naapi. Salamat, Basilio. Pinawi mo lahat ang aking agam-agam.
Para saan naman po ang lamparang iyan?
Hintayin mo.
Dinamita.
Oo, ngunit hindi ito basta-basta dinamita. Ito ang mga kasawiang naimbak at mga kagagawang walang katwiran. Ngayong gabi, makakarinig ng pagsabog ang buong Pilipinas at mapaparusahan ang mga may sala. Mamayang gabi ay magkakaroon ng pista. Ilalagay ito sa gitna ng handaan. Ito'y magniningning ngunit pansamantala lamang. Pagkatapos ng 20 minuto, mawawala ang ilaw nito. Kapag inaayos ang mitsa, sasabog ang bomba.
Kung gayoy, hindi pala ninyo ako kailangan.
Iba ang iyong gagawin. Pagkaroon ng pagsabog, lalabas ang mga taong kinasundo ko. Ikaw ang mamumuno sa iba. Dalhin mo sila sa bahay ni Quiroga dahil naroon ang mga sandata. Mamamatay ang lahat ng mahihina.
Lahat? Bakit ang mga walang laban?
Oo, lahat. Kailangan magsimula muli. Mula sa mga dugong dadanak ay sisibol ang bagong lahi. Isang bagong lipunan na hindi papaapi.
At ano na lang ang sasabihin ng mundo sa gagawin natin ito?
Hintayin niyo ako sa tapat ng simbahan ng San Agustin. Ika-10 ng gabi.
Kung gayoy, magkita na lamang tayo mamaya.
Magsiupo kayo. Ang iyong pag-ibig ay kasing kulay ng isang bahaghari, kaya kayo tumayo at manumpa sa isa't isa. Taas ang iyong kanan na kamay. Ulitin ang aking sasabihin. Ako si ang iyong kamay
Ako si Juanito Pelaez.
Ako si Paulita Gomez.
Na nangangako
Na
Na nangangako
na iibigin si
Na iibigin si Paulita Gomez.
Na iibigin si Juanito Pelaez.
Bilang asawa sa habang buhay.
Bilang asawa sa habang buhay.
Kayo ay humayo at bumuo ng matamis na halik sa isa't isa.
Si Paulita, taksil na Paulita, kaawa-awang Isagani. Ano kaya ang nangyari sa kanya? Kaya pala wala si Isagani dahil lubhang dinaramdam ang kanyang kasawiang sinapit. Naisip ko ang aking pagkabilanggo, ang aking mga kaibigan sa pag-aaral at ang sinapit ng aking kasintahan. O Holi, mahal ko, kung sana'y hindi ako nabilanggo, sana ay magkasama at kasal na tayo. Ang Ginoo pala ay naroon nang naglalakad dala ang kanyang lampara. Hindi sila dapat madamay.
Pasukin niyo ako! Ililigtas ko sila!
Hindi ka maaaring pumasok dito. Tignan mo ang iyong suot.
Pasukin niyo ako!
Sinabing hindi!
Narito ang aking handog sa bagong kasal.
Napakagandang ilawan, Ginoong Simon.
Maraming salamat, Ginoong Simon.
Maaari ba namin itong gamitin?
Oo naman, bakit naman hindi? Maaari ninyo itong ilagay sa kainan. Tayo na sa eskolta. Magmadali!
Marahil, ililigtas na ni Simon ang kanyang sarili. Nararapat na rin akong umalis.
Basilio, anong ginagawa mo rito?
Isagani, tara na, umalis na tayo dito.
Bakit ka aalis? Puntahan natin si Paulita. Iba na siya bukas. Ibig ko siyang makita.
Gusto mo na bang mamatay?
Ano? Ano ang pinagsasabi mo, Basilio?
Ka! Ang lampara sa loob ay may lamang pulbura. Sasabog iyon anumang oras ngayon. Tara na!
Hindi! Nais ko siyang makita. Iba na siya bukas.
Isagani! Kaawaan ka na sana ng Diyos.
Ano to? Isang papel. Manetesel, Pares, Crisostomo, Ibarra.
Isang masamang biro. Ito ay pagbabanta mula sa matagal nang patay.
Si Ibarra, sulat kamay niya ito.
Ituloy ang kasiyahan. Huwag dapat ipangamba. Walang kwentang biro.
Hindi kaya nais niya tayong patayin lahat?
Padre Irene, pakitaas na lang ng mitsa.
Saglit lamang.
Isang magnanakaw!